Atis naman, mga kaumami, at ngayon lang po ako makakatikim ng pulang atis. At first time kong makakita, meron palang pulang atis. Ayan, ang ganda ng laman. Pero mabuto. Tikman natin kung masarap ba ang pulang atis. At itong isa ay <laughs> hindi rin normal na atis dahil napakalaking atis. Tamis. Matamis, matamis. Na ang bango. Ang bango ng pagkaatis niya. Ang sarap. Siguro ko special na atis ito o rare dahil mahal po siya kumpara sa ibang mga atis, sa mga normal na atis. <laughs> 100 ang isang kilo, 160 pesos. Sarap. Ang bango, parang yung, kasi ang alam kong atis, nung bata pa ako, merong tinatawag na anona o anonas. Yung mabango siya na mas malalaki kumpara sa normal na atis. Ito, para siyang yung anona, mabango siya na matamis. Sa atin ba, may pulang atis? At subukan natin itanim ang buto, baka tumubo. <laughs> Itong malaki ay hinog na rin. Pero I'm not sure. Ayan, malambot na po siya. Subukan natin. <laughs> Ang laki. Ay, hinog na. Parang guyabano. Wow. Matigas lang siguro siya dahil sobrang laki. Pero oh, lumabas na yung balat niya. Para siyang guyabano. So, ganyan na natin kakainin. <laughs> Dahil ganyan niya gustong mabalatan. Ayaw niyang mahati. Wow. Higanteng atis. Ang katas. Tikman natin. Hinog na hinog na siya. Matigas lang talaga. Ito kasi napakalambot, oh. Ang sarap. <laughs> Ito, kakaunti ang buto ang laman. Tignan nyo naman, mga kaumami. Ito, yung laman niya, kakaunti, ang daming buto. Wow. Walang buto. <laughs> <laughs> Paborito ito ng aking mga anak. Atis, which is noon ay ayoko. Pero nung natikman ko ang atis ng Thailand, nagugustuhan ko na rin. Grabe. Meron po bang ganito kalaking atis sa atin? Para kang humahawak ng guyabano at ang bigat.